Hello, mga Gurong Misyonaryo. Good afternoon. It's four o'clock in the afternoon and andito pa rin po ako. Inayos ko yung test results. Sige, samahan niyo po ako. <clears throat> Naalala ko, pag-alis ko kaninang umaga at saka uh, nakapagsuklay ako. Hanggang ngayon di pa ako nakapagsuklay ulit. Hindi na maalala ang magsuklay. Pero nakapag-lipstick na. Ito ang buhay. Guro. Masaya na mahirap, na nakaka-challenge, na nakaka-inspire. God bless everyone. Ganito ang buhay ng isang teacher. Hindi lang nagtuturo, pati paperwork ginagawa.
Pumasok ako five twenty-five yata yun kanina. Anong oras na ngayon? four o'clock. Pagod na. Gusto ko na umuwi. Gusto ko na umuwi. Thank you for watching.